Hello, mga kapagtuo! Ako si Flor Jane Flores.
Ako naman si Sarah May Camero.
Kami ang inyo mga batang katekista sa aton segment, Katisismo sa Pagtuong Katoliko. Tandaan, ang pagtuo nga mahuyang nagadala sa aton sa pagkatalang.
Pero ang pagtuo nga may mabakod nga pundasyon nagapabilin nga malig-on.
Shout out sa aton mga pinalangga nga katekista sa parokya ni Nuestra Señora de Candelaria.
Shout out kay Nanay Maria Rigordos, Catechist Coordinator.
Kag subong man sa aton parish priest, Reverend Father Romeo Tayco.
Kag subong man kay Reverend Father Richie Villaflor, ang aton parochial vicar.
Kami nagaagda sa inyo sa pag-upod sa amon sa aton segment, Katisismo sa Pagtuong Katoliko. Please subscribe, like, and share sa aton YouTube channel kag FB page. Madamo gid nga salamat. Bye-bye!
Masayang Kristiyano ang mga Katoliko, nagpupuri at nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo at manalangin nang matanggap ang kagalakan sa Panginoon. Masayang Kristiyano.